Hello, good afternoon. So, dito tayo sa labas, naglalakad papunta sa supermarket. Supermarket na kung saan doon yung bagsakan ng mga gulay, tsaka prutas, na mura lang. Mura lang doon. Usually kasi, I mean, every Friday, every Saturday or Sunday kami pumupunta doon. But this time, naglalakad lang ako. Wala si Caio kasi tinangkaso siya, may lagnat siya ngayon. And kararating lang niya ng bahay bago ako umalis kasi napunta siya ng doktor napunta siya ng clinic para magpa-check up, magpa-test kung baka corona na naman. So good thing hindi. Nakuha niya yan dun sa kapatid niya kasi nung bumalik yung kapatid niya dito sa Japan galing sa trabaho, galing sa holiday sa Philippines. Pagdating niya dito, may trangkaso na siya. Ubo na siya ng ubo. Tapos nahawa si Caio. So, yun. Naninigurado lang siya na sana hindi corona. Kaya nagpa-test siya agad ngayong araw na to. And hindi ko alam kung namumroblema din siya <laughs> kasi yung importanteng bagay, napaka-importanteng bagay niya, eh, nawala. So nawala, hindi niya alam kung saan niya nalagay, nahulog, hindi niya alam kung saan niya nakalimutan ng baka nakalimutan niya sa ATM. So, pati ako na namumroblema pero hindi ko alam kung yung parang mas ako pa yung namumroblema sa na nawala yung pinaka-importanteng bagay niya. So kahapon pala hindi ko siya inimikan hanggang kaninang umaga. Kasi sabi ko sa kanya magpahinga siya, uminom ng gamot, nag-ano lang siya, naglalaro simula nang bumangon siya kahapon ng umaga hanggang sa alas 12 ng ating gabi. So hanggang sa alas 12 ng ating gabi, saka lang siya nagpahinga. And kung hindi niya ininom yung ibang gamot yung ininom niya para sa flu din, pero yung gamot na ininom, binili ko nung nagka-corona siya, yun yung mas effective and hindi niya ininom. Kaya nagalit ako. Itong pupuntahan ko pala ay malapit lang. Medyo distansya siya sa bahay namin. Pero nalalakad lang naman. Dito ko dumaan pala sa shortcut. Dito. Yan. Pag Pumupunta kasi kami doon kasama yung kapatid ni Caio, kaso hindi siya nagpunta ngayon sa bahay kasi nga may trangkaso si Caio and yun, nahawa nga doon. Nahawa nga si Caio doon sa kapatid niya. So hindi muna siya pumunta doon sa bahay and siguro kahapon or ngayon or baka ngayon nandun siya sa JA, baka mag-abot kami doon. Usually kasi hindi kami dito dumadaan. Doon kami sa kabila, doon sa main road mismo kasi may sasakyan siya. Pwede naman dito para shortcut. So, ang bibilihin ko na, bibili lang ako ng lemon, ginger. Minsan kasi pag sobrang mahal ng ginger doon, lemon mas mura. Mas mura doon and mas marami pa, 5, 4. Tapos mga 100 plus yan lang. Pag ginger naman, minsan mahal. So pumupunta ako sa ibang supermarket. Sana mura lang doon. Pero okay lang na hindi ako makabili ng luya, ginger sa doon, sa pupuntahan ko. Diyan lang naman. Pero pupunta tayo dito. Tayo dadaan. Kasi pupunta pa ako doon sa supermarket na malapit sa amin. Kasi kahapon hindi ako bumili ng itlog and akala ko kahapon o ngayong araw na to is pupunta kami doon sa isa pang supermarket na mas mura din. Mas mura yung bilihan ng itlog. So hindi ako bumili. So okay lang. Ngayon na lang ako bibili. After dito, didiretso ako doon. Or baka iwan ko muna yung mga pinamili ko sa bahay. Kasi madadaanan pa yung apartment namin papunta doon. Since nandito kami sa probinsya, ang kinaganda dito is yan. Yung ibang mga lupa dito, hindi siya, yan, may nagtatrabaho pa doon. Hindi siya lahat puro bahay. So may mga part na din, farm. Ito yung kinaganda ko dito sa lugar na tinitirhan namin. Since nandito nga kami sa probinsya, so mas maganda kaysa sa city. Marami ding mga schools na paaralan, eskwelahan na malapit din sa amin, sa tinitirhan namin. Sakura Trees yan. So, ayun. Ito. Ano siya? Naruki. Hindi ko na alam kung paano yung basahin kasi hindi ako nag-aral ng kanji. Mahirap kasi. So, ito. Siguro elementary school to. Tapos, meron din dyan sa kabila na malapit.
Maraming sasakyan. And yung mga bata pala na dito nag-aaral na kapitbahay din namin, nakatira din malapit sa apartment namin, naglalakad lang sila, hindi na sila hinahatid ng mga magulang nila. And yeah, naglalakad lang sila. Tapos yung mga bags nila, mga bag pala, school bag, pare-pareha silang lahat. Tapos meron din sila nakasuot na yung parang sa traffic enforcer na para maging aware din yung mga drivers na merong batang naglalakad. Pero dito naman sa, ayan, dito sa nilalakaran ko, ito yung meron namang mga harang. Yan, merong harang para sa walkway ng mga tao. So kahit yung mga high school, malapit din kami sa ano, high school na eskwelahan. Tapos yung mga high school naman, nag-ano lang sila, nagba-bicycle. And common na dito yung mga bata dito na nagba-bicycle papuntang eskwelahan. Pero yung mga elementary pa lang ng mga bata, ano, bawal pa silang mag-bike, mag-bicycle, gumamit ng bicycle papunta sa paaralan. So, dito na pala tayo. So, ayan, nandito na tayo. Sobrang bilis lang. Ayan, dyan. Dyan kami. Dyan tayo papasok. Dyan lang. Sa loob doon. Meron doon. Doon nakalagay yung mga prutas tsaka gulay. Pero hindi na ako mag-film sa loob. Galing na pala ako doon sa supermarket. Ito na yung dala ko. Akala ko lemon tsaka broccoli at ginger lang yung mabibili ko. Naalala ko, kailangan ko palang bumili ng repolyo tsaka yung beans kasi may plano akong magluto ng sotanghon para ipatry ko kay Caio kasi hindi pa niya na-try yung sotanghon. Pero yung pansit bihon na-try niya na. Pero yung sotanghon gisado hindi pa niya na-try. And gusto pala niya sumama. Gustong sumama ni Caio sa akin ngayon para bumili sa supermarket. Kaso, sabi ko sa kanya na maglaro na lang siya. Kasi kahapon, sinabihan ko siya na okay lang na maglaro siya. Basta saglit lang, tas pahinga. Kasi nga, ano, hindi maganda yung pakiramdam niya. And, nung kasing Friday, sabi niya na sa akin na parang, ano, nagda-dry yung throat niya. Tsaka nung Thursday, ubo na siya ng ubo. May ubo na siya konti. Tas Friday, sabi niya, nung almost 12 noon na, sabi niya na Ano, he's not feeling better daw. Yun yung sabi niya. So ayan, dito tayo, mag-haul tayo dito. Hindi ko pwedeng ilapag dito kasi umuulan, basa yung ano, semento, tsaka umuulan kanina. So ito yung mga nabili ko. Nagdala ko ng payong, panigurado na baka umulan. Pero hindi naman siya umulan. Gloomy kasi siya today. Ito orange, repolyo, lemon, tapos ito siya, Baguio beans sa atin. Tapos ginger. So ayan, bihis na bihis ako. Pupunta lang ng supermarket, bihis na bihis. Sabi sa akin ni Caio, pupunta ka lang ng supermarket tapos todo ayos ka. Kasi dito, yung mga tao kasi dito, <laughs> yung mga Japs, kahit nasa tabi lang yung supermarket, katabi lang ng bahay nila, ayos na ayos, nagbibihis ng maayos. So ikaw naman, nahihiya kang pumunta ng supermarket na pambahay lang yung suot mo. Kasi sa Pilipinas, di ba, kahit nakapajama ka pa lang, kahit bagong gising ka pa lang, kung papasok ka ng supermarket na, lalo na pagkatabi lang ng, malapit lang sa bahay nyo, <laughs> walang problema. Problema na sa ibang tao kung ano yung iisipin nila. Pero dito, mahihiya ka kasi lahat sila, lahat ng mga tao nakasalubong mo sa loob ng supermarket ay bihis na bihis and pagtitinginan ka din. So hindi mo, pwede naman na magsuot ka ng pajama or ganyan. Pero parang ano, parang para naman na tinamad ka na mag-ayos. <laughs> So, and sabi ko din kay Caio na in a week, for 5 days, 5 days in a week, lagi ako nakasuot ng uniform. So, 2 days lang ako may time na makapag-ayos din sa sarili. And hindi lang yun hindi whole day, kundi ilang oras lang din kasi pagka dating ng bahay, galing ng supermarket, nagbibihis din kasi ako agad. Kaya ang mga dry na kahoy na yan, mga puno, ano yan, peach ata yan. Tapos ito, ano to siya, private owned, family owned farm. Ito, ano ata to siya, peach. Hindi pa pala ako nakapagluto ng para lunch namin sa trabaho. Kailangan ko pa, kaya ako pumunta doon sa supermarket para bumili ng broccoli kasi yun din yung isa sa lulutuin ko. Isa, isasama ko sa, ano, may minarinate na akong karne doon. Tapos lulutuin ko na lang. Kailangan ko pang maglinis ng bahay. And yun na lang kasi nakapagtupi na ako kanina. And bukas may pasok na kami. So kailangan, ano nang, para 2:00 na ata ngayon kasi umalis ako ng bahay. 12:45 na.
Malapit na pala ako. Malapit na ako sa apartment. Yan. Diyan. Saglit lang. Ano, malapit lang. And yung mga bahay dito, naglalakihan yung mga bahay dito. Pero wala kang makikitang tao sa labas. Lahat nasa loob. <laughs> Parang walang tao. Yung mga gamot niya, ito yung amoxicillin. Tapos ito yung para sa ubo ata niya, carbocisteine. Tapos ito parang para sa lagnat. Yan, nagpakulo din ako ng ginger. Tapos nilalagyan ko ng lemon. Lemon, tsaka ito, honey. Ayan, umuulan na siya. Buti na lang tapos na ako dun sa kabilang supermarket. Mabigat pa naman yung dala ko. And ngayon papunta na ako doon sa supermarket. And nung palabas pala ako ng bahay, pagbukas ko ng pinto, bumungad yung kapatid ni Caio <laughs> sa pintuan. Nagulat ako. Nagulat ako. And pumunta siya doon kasi baka, yun nga, kasi baka pupunta kami ng supermarket. Eh, nakapag, ano na ako, pupunta din siya doon sa supermarket na binilhan ko ng gulay, tsaka, yeah, mga gulay kanina. Pupunta siya doon and pupunta din siya doon sa UTT. Kung doon kami lagi pumupunta din kasi meron din mga mura doon, lalo na sa itlog. And sabi niya, nag-offer siya na lista ko na lang yung dapat na bibilhin para siya na lang bumili. Sabi ko, dito na lang ako bibili sa Matsugen kasi malapit lang naman. And yun na lang yung kulang, tsaka saging kasi isang pack na lang yung saging na natira doon. So, kailangan kong bumili ulit. And si Caio, <laughs> ginising ko kasi <laughs> doon yung kapatid niya. Ah, ano na, umalis na yung kapatid niya. Nung pagdating niya doon, ginising ko si Caio na nagpapahinga. Yung gusto niyang, ano, gusto niya din, gusto niyang lumabas. Kasi, yeah, gusto niyang lumabas kasi akala niya na gusto kong pumunta na doon sa isang supermarket. Ulan na doon sa bundok. Ayan. Sabi, hindi ulan. Pero umulan siya, umaambon siya. Ayan, wala na namang ulan. Yan doon, malakas ng ulan doon.
If you was still in Matsugen, I would ask you to go to <coughs> Nagoro to buy that cheap honey.
Why? There's a lot of honey there.
But that honey is really cheap, just 33 each. Honey, spices honey.
Maybe we can, there's still more in next weekend.
I don't think so.
Yan, nag-hole na siya. You show them.
Should buy 10 bottles.
Oh. Ayan pala yung mga binili ko. Kararating ko lang ng bahay. Itlog. Tatlo. Tatlong itlog.
Tatlong ni Klug.
Tatlo. Tatlong itlog. Why it's so very near?
Tatlong.
It's really near. Tapos, ito, bread kasi hindi ako makapagluto ng cereals kasi kulang yung cereals ko. Meron ako nabili dito. Ito kahapon nung nag-grocery kami.
But you didn't bought any sweets.
Oh. Hey, this is sweet. And sweet potato.
Ah.
You eat this.
Where
I bought this for you.
are the chips? Where are the chips?
It's in Matsuge.
Where the chocolate? Where are the waffles?
It's there.
Choco pie.
Nabayaran ko. Ito pala lahat yung nabayaran ko.
Ah.
Ito lahat yung nabayaran ko. 1,000, 1,224. Alas 3 na. Kailangan ko nang magluto. Kailangan ko pang magluto. Yeah, alas 3 na. Kailangan ko pang magluto.
Stress, na?
Alas 3. You say that. You say alas 3 in Portuguese, right?
Alas tres?
Yeah.
What's that?
Ah, how do you see 3 o'clock?
Ah, stress.
Yes, that's shortcut.
As tres. Alas tres.
Alas 3. Tapos ito yung gamot. Ah, yung pakita ko na pala ito.
I add cinnamon.
That's why.
Cinnamon. I put a lot of honey. I'm very sick.
He's very sick because he's very hard-headed. Ito pala yung minarinate ko na pork. Hiniwa ko to siya kahapon kasi, yeah, para ma-marinate ko. At ngayon lulutuin ko na lang. So, ito yung lulutuin ko. Tapos, na may, ano, broccoli. Tapos, may ano pala.
Yan. Merong mushroom. Naka-sale <laughs> kasi siya. Kaya binili ko. Ano to? 60. Pero with tax, 64 yen siya. I woke up
Play? Play? No, didn't play today.
this morning. I did not find him. I was trying to find him. I mean, it's not like I was trying to find him, but I was thinking, where is he going? Where is he now? So, yun pala. Pumunta pala siya ng bangko. He went to the bank. But he used his passbook. Dito kasi sa bangko sa Japan, dalawa yung binibigay nila. They give two, right? ATM and passbook. And if you lose your ATM, you can use your passbook to withdraw. So, yung passbook, ilalagay mo lang dun sa machine. Tapos, pwede ka na mag-withdraw. So, napaka-convenient and which
I withdraw almost all the money because I was afraid that somebody found my card and somehow managed to discover the password. <laughs> And
because he lost his money. He lost his ATM, his card.
the card.
Not the ATM, because ATM is the machine.
It's a mystery.
Blanch ko lang muna tong broccoli. Saka ko lulutuin yung pork. So, andito na siya. <laughs> Come in.
Yosh.
<laughs> Yung ano niya, oh, yung buhok niya, hindi pa nakaayos. Yan.
Tempura.
Tempura.
Chikuwa.
Chikwa.
Whatever.
Whatever is that.
<laughs> Fried tofu. Fried tofu. Konnyaku.
Konnyaku.
More konnyaku. More konnyaku.
Ito talaga konnyaku.
This.
You're buying that, but...
It's ingredients I will cook all day.
Ah, kaya pala.
Then this that I bought just a few bottles of
Ayan. Bumili siya ng marami nito kasi 30 yen lang siya. 30, sobrang mura. Very, very mura. <laughs> And dumating na siya dito, sabi ko i-vlog ko siya. Kaya naglagay na siya dito, nilagay na niya dito, nilapag niya dito sa lamesa, tapos binalik niya doon sa bag. Tapos pumunta siya doon. <laughs> Kasi sabi ko i-vlog ko siya. Kaya bumalik siya <laughs> doon, kunwari, ano, kararating.
there was just a few remaining, just a few bottles remaining. Good thing I went there and bought. <laughs>
Kasi sobrang mura lang niya.
10. 10, 10 is 330.
So, ayan, ito na yung niluto ko. Adobong baboy. <laughs> Adobong baboy na may, ano, may broccoli.
Baboy.
Yan. Ito yung ulam namin for ilang araw. Maybe 2 to 3 days.